Ayan, basta may kinalaman po sa women empowerment. Tandaan nyo, nakasuporta po dyan ang R S P. Pero ngayon, sa panahon na ito, hindi mo alam kung kailan ka mahaharap sa peligro at makakatagpo ng masasamang tao.
Mm.
Pero alam niyo po ba na sa oras na gaya nito, hindi lamang ibang tao ang pwedeng makatulong sa iyo. Panoorin niyo po ito.
Maliit, makulay, cute at aesthetic. Madalas itong nakasabit sa bag natin. Pero alam mo ba na maaring mailigtas nito ang buhay mo? Yan ang mga self-defense keychains. Isa sa mga paraan upang mapanatili ang sariling kaligtasan, lalo na para sa mga kababaihan, ay sa pamamagitan ng pagdadala ng self-defense keychain. Ito ay maliit na mga bagay na hindi lamang for aesthetic purposes, ngunit epektibong kasangkapan din upang depensahan ang iyong sarili, lalo na sa panahon ngayon na patuloy ang pagtaas ng krimen. Kaya para bigyan pa tayo ng kaalaman patungkol sa paggamit ng self-defense keychains, isang woman with a mission at owner ng isang keychain shop ang makakasama natin dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Kasama natin live dito sa ating studio si Jamie Lynn Salva, owner ng isang self-defense keychain business. Good morning, Jamie, and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Hi, good morning.
Good morning. Very intriguing yung kanyang mga dala ngayon.
Kaya nga eh.
Pero yan ay tinatawag na self-defense kit, pero very aesthetic
Yes.
Oo, gandang pangregalo actually sa,
siya.
Yes.
sa mga kaibigan niyong babae. Ito po, bago natin pag-usapan itong mga nasa harap natin, ay pakikwento muna sa amin kung paano ka nagsimula sa ganitong negosyo at anong naging inspirasyon mo sa likod nito.
Mm.
Actually, nag-start ako neto kasi nung nag nagtatrabaho ako dito sa Manila, uma umuwi pa ako eh, from Manila to Cavite, araw, ay gabi-gabi yon.
Mhm.
Eh, madaling araw ang uwi, so medyo delikado. Kaya nung naisip ko, bakit hindi ako gumawa ng ganito?
Mhm.
Kasi walang ganito dit- nito dati dito eh.
Mhm.
So nag-come up ako sa idea kung paano ko siya gagawing hindi mukhang pang, pang self-defense, pero pang self-defense siya. So, ah, katulad nito, ang gamit ko ngayon sa bag ko, di ba hindi siya mukhang, hindi siya mukhang pang self-defense?
Mhm.
In fairness,
Mukha lang siyang, yeah, di ba?
Oo, parang
Mukha lang siyang,
oo.
kikay kit. Ah, mm.
yes, pero hindi nila alam. O, meron ka ng pang rape, ah, rape alarm, and then pepper spray, at saka yung mga pang, kunwari kapag kunwari na, ano ka sa, ah, na-aksidente ka, ganyan.
Mhm.
Wag naman sana, katok-katok tayo.
<laughs> Oo.
Ah, di ba? Kapag ganun kasi hindi mo mabuksan yung pinto. So, ang gagawin mo, bubuk ah, sisirain mo ngayon yung bintana.
Oo, oo.
Mm.
Eh, wala kang pangsira ng bintana. Ito naman ang kailangan mo.
Ano yan?
Paano yan?
Ah, window breaker siya. So, ang gagawin mo, di ba? Ganyan lang siya kadaling tanggalin sa bag mo, ha?
Mhm.
So, ang gagawin mo, ah, etong mis eto mismo, may, bu- may meron niyang bakal na matalas sa loob. So, ang gagawin mo, ipupush mo siya ngayon sa window.
Ganyan. So, mabubutas yung window, kaya
Tas
Ayun, nanira ka na.
magsha-shatter siya. <laughs> Sorry ha, sorry.
<laughs> Hindi, biro lang, oo.
So, magsha-shatter, masha-shatter yung, yung glass nung ano.
Yung glass, oo.
Ayun, unti-unti, 'di
So, ye-,
Hmm.
ba?
yes. And then, kung ayaw naman, edi ang gawin mo, ilagay mo do, eto, dun sa dulo nung, ah, car window mo, tas itulak mong ganon para ma-, matanggal siya
Ayun.
Hmm.
lahat. So, yun.
In fairness, oo.
Kaya, di ba? At saka hindi siya mukhang, ah, pang self-defense talaga, di ba? Mukha siyang pang...
Oh, have you tried using that in a certain scenario?
Mhm.
Oh, sa, buti naman hindi pa.
Hindi
Hindi.
Ah, gusto mo ng sample?
pa.
May mga cameraman tayo willing na masampulan,
<laughs> Wag
Si Audrey
eh.
naman.
actually willing siya eh, oh, 'di ba?
Hmm, parang ano, eh, hindi bagay sa'kin, eh,
Pero hindi na.
<chuckles>
oo.
Oo, kasi napaka-nice mo talaga, Audrey,
Hmm.
Ay,
inside and out.
Ah.
sige, sige.
Yes, oo.
Pagbibi- At saka, ay, oo.
Pero may mga customers ka or mga kilala na may mga stories sila using that?
Hmm.
Wala pa naman eh.
Mhm.
Wala pa naman.
Buti naman wala.
So more of prevention.
At saka, oo, more on prevention siya.
Hmm.
At saka, ah, ang kagandahan nito, if ever kunwari mawala mo siya, meron tayong lagayan ng number.
Ayun.
So kapag nawala mo siya, merong pwedeng, ah, tawagan yung
Mhm.
And it comes with different colors din.
nakakuha kung ma- Yes!
Ang galing.
Actually, nag-iisip pa ako ng iba pang magandang kulay eh.
Mamimili ka.
Kasi ang dami pa naghanap ng iba. Kaso yung, ah, availability naman ng supplier. Kasi etong mga items na to, galing pa to sa China.
Ayun.
I- ini-import ko pa siya from China.
Mhm.
Eh, meron ba tayo dito? Ito, oh. I don't know what's this.
Yes!
And we have our comb.
Yan naman ang ating, ah, ito naman ang ating stun gun. Ito naman, meron din siyang flashlight.
Okey.
Ayan. And then, kapag, ah, may red na siya, pwede mo nang i-click ito para lumabas yung, pwede ba?
Sige, pakipindot nga, pan oh, pindutin natin.
Ah, sige.
Oh my God!
Ganyan.
Oh!
Ayun.
So, yun, pang stun gun siya.
Oh.
Mas, ah,
Ano mangyayari pag dinikit mo sa akin, mang makukuryente ako?
ma-, ah, makakuryente.
Tapos mag
Wow! Try
Yes!
parang
nga natin kay Audrey.
Ay!
mag mag medyo mawawala
<laughs>
Hindi, gusto ko lang matry.
magko-collapse ano ng konti.
Hindi, ma, may, kung effective siya.
Ma magugul, oo, oo. Ay, eh, gusto mo ba i-try? Wag! Kawawa naman.
<laughs> Wow, maawa ka
Ne
<laughs> Oo,
dito kay Audrey.
ah, okey.
maawain ako.
Wait lang, eto may isa pa tayo, comb.
Ayan. Ito naman, ah, comb naman siya.
Oo.
Actually, mukha lang siyang normal na comb, di ba? Pero meron niyang, ah, knife sa loob.
Pero wait lang, legal ba yan?
Actually, natitrace to sa ano eh, dun sa x-ray ng L R T M R T. So,
Hmm.
Ayun.
pinapaiwan to.
Hmm.
Kasi delikado nga naman siya.
So, 'wag na lang dalhin 'yan.
Oo.
Et et eto na lang.
Ito usually,
Sa bahay na lang. Alam mo, pwede ko ilagay yan sa ilalim ng kama ko.
yes! Ako yung nilalagay ko to sa ano, sa, um, <chuckles>
Ayan.
<chuckles> Oho.
sa car, sa glove box. Doon ko siya nilalagay.
Na-amaze si Audrey kasi nung mga araw na siya ay palakad-lakad lang sa Marikina, Marikina Riverbanks.
Oo nga. Hmm.
Ano, ito, yan, lagi siyang ginaganyan dati na kung
Ay, eh siya yung
Hmm.
sino-sino.
Hindi,
ginagamitan.
Oo.
actually eto, ah, ah, seryoso, ang ma maging yung mga daughters ko kasing edad mo yung anak ko 'no, na bunso.
Kaya very immune na siya.
Binilhan ko sila nito para laging nakalagay sa bag, pero hindi ko alam na may nabibili pala na isang complete set.
Mm-mm. Na set. Yes.
Pero eto nga, tandaan po natin kung saka-sakaling interesado po kayo na bilhan niyo yung mga anak niyong babae 'no, o kaibigan niyong babae, um, siguro iwan na lang 'tong may knife 'no, dahil hindi kayo ma baka ma-detect 'to sa even sa pagpasok sa mga malls, airports, at saka sa M R T.
Yes, yes. Yes, pinapaiwan kasi eh. Mm-mm. Yes.
So, importante po ito.
Pero kung hindi ko rin pwede gamitin to, sabihin sa akin, ba't ka may dalang ano, may dala kang, sasabihin sa atin dalawa, Audrey, ba't may dala kang suklay, saan mo gagamitin?
Hmm. Huwag mo ako damay dyan.
Diba?
Mm.
No comment.
<laughs> Oh, oh, no comment ako.
May floor director kami, pwede bang i-test namin sa kanya itong ating, ayan!
Oo. Oo. Oh, di ba? Actually, yung mga kalalakihan sa studio ngayon, nanlaki yung mata nila nung nakita nila to.
Tara dito, Kuya Gilbert. Hindi, try lang natin kung gaano ka-effective.
<laughs> Bakit natakot ba sila?
Ah, okay.
Baka gawin...
Sa mga nanonood po ngayon na may mga masamang balak, eto kapag kayo nakasalubong ng babae na may ganito, eh, ingat po tayo. <laughs>
<laughs> Actually, yan. Yan yung itsura nung comb knife natin kapag... Ah, wait lang. Nawala.
Mm.
Mamaya, sige, tingnan natin.
Sige.
<laughs> Ano ba yung mga dapat tandaan ng mga magdadala o gagamit ng self-defense and safety keychain para makaiwas sa panganib?
Mm.
Actually, ang number one tip dyan, dapat huwag nyo ipapakita. Kasi kapag nakita nila na meron kang pang-protect sa sarili mo, oo, ah,
Magsa-strategize na sila, paano sila?
Mm.
iisipin na nila kung paano, kung paano gagawin.
Ah, acting ka nang wala kang alam.
Yes, oo, dapat ano ka, mm, kunwari wala kang alam sa mundo,
Takot, kunwari takot ka, ganon. Mm, tapos saka,
So, yuyuko ka.
ganyan. Pero, pero sorry, pero sorry, meron akong pepper spray, ganun, dapat ang
sa titirahan mo na pala ng Ah, okay.
Tapos, yung tipong super, super overthinker mo, like me, tapos nasa jeep ka pa lang, oo, may gagawa sa akin ito, ayan,
atake. <laughs> Sorry, sino ka?
Mm.
ayan.
Wag, ah, kasi pag ganon, ma- ma-anticipate ka agad ng lalaki.
Ganon. Oo, oo.
Okay. Magkano naman yung ganito pang, para sa mga gusto magregalo sa kababaihan ng ganito?
So, yung gantong set natin, nine pieces na to kasama tong, ah, case, nasa seven hundred ninety-nine po siya.
Oh, oh.
Yes.
Oh.
Pero meron kung, ah, medyo short kayo sa budget, ganyan, meron kayo, pwede nyo mabili yung, ah, pepper spray natin alone ng three hundred thirty, ah, three hundred fifty-nine.
Pag naubos na yung pepper spray,
Mm.
Actually, refill, refillable siya, yes.
refillable siya. Ayun. In fairness.
At saka ito namang, wait lang, i, oh, patay natin kasi maubos ang battery.
Patayin natin, maubos yung battery.
Ah, ito naman, ah, nasa, ah, five hundred ninety-nine siya.
Iba pa to.
Yes.
Ay, uy!
<laughs> Uy, namama. <laughs>
Pero nakakatakot, ano, medyo ma, ma, ma...
Yes. At, at saka, wait ha, kasyang-kasya yan sa bag mo kahit may laman na yung bag mo.
Mm.
Oo.
Kahit sobrang liit lang ng bag mo, kasyang-kasya yan dyan.
Pwede ba yan? Pwede dalhin yan?
Yes, yes.
Ah, okay. Hindi naman masama.
Mm-mm.
Ayun. Ay, in fairness naman pala.
Yan.
Na, mm.
Maganda, di ba? Na may ganitong mga safety and...
Isip ko rin pang lalaki naman na self-defense din namin sa kababaihan.
Wag!
Mm.
Sige.
Hindi, mamaya may jiu-jitsu tayo. Pwede ka doon.
Okay, okay. Tingnan
Ayun, sige, sige.
Oo.
natin, tingnan natin.
So,
At, at saka kapag binili nyo yung, ah, se-, ah, itong stand gun natin, may kasama na yung, ah, charger at saka yung lagayan. Kasi minsan, pwede mo siyang ilagay yung sa belt, yung i, eto, oh, eto.
Mm.
yes.
Para kasi
Oo.
Ilalagay mo siya sa
Batman.
Pare, parang yung mga tatay lang natin.
belt para dito. Yes!
Oo.
Para si Batman, ano?
Ganun ka na din.
Yes.
Pero,
Alam mo, I like her voice, no?
Mm.
Parang talagang kahit wala naman siya sinasabi pangalan produkto, parang bentang-benta talaga siya dun sa mga ano,
ah, saan ulit?
<laughs> Mapapabili ka na ba?
binibenta niya.
Mapapabili ka na?
Okay, sa mga interesado, saan po ito ma mahahanap?
Oo, oo naman.
Ah, makikita niyo po kami sa aming TikTok account at saka sa aming, ah, meron din kaming, ah, Facebook at saka meron kaming Shopee.
Facebook.
Doon nyo pwede makita yung aming self-defense keychain. So makikita nyo dyan yung ah, username ng aming account.
Ayan.
Self-Defense Keychain P H.
Yes. P H, yes.
Ayan.
Okay.
O talagang maganda na may ganitong safety and self-defense tools. Defense tools tayo na available para sa ating mga kababaihan. Oh.
<laughs>
O, di ba? Para sa akin din, di ba? Para sa atin lahat. Lalo na si Audrey, adik na adik. Siguro kasi na-reminisce mo yung mga memories mo before na ginaganto ka sa
Hmm.
Yung mga
Nakakatakot, nakakatakot
Marikina.
nagamit sa kanya yan, di ba?
yan.
Oo, kasi palakad-lakad lang yan dati, palaboy yan eh. Oo. Pero kung meron ka nito, talagang shock na alam mo kung kailan at paano gamitin ang mga ito. At maging responsable rin sa pagdadala ng inyong safety keyring, lalo na yung mga maaaring maging sanhi ng seryosong injury. Uy!
At syempre, huwag magpakampante na may dala kayong safety tools. Meron ka namang mga ito o wala, ay iba yung pag-iingat pa rin po ang kailangan para masiguro po natin yung ating kaligtasan.
Baliktad.
Again, maraming salamat sa iyo, Jamie Lynn Salva, sa pagsama sa amin ngayong umaga.
Thank you so much.